Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Ferdinand Bongbong Tuzara, National Coordinator ng Partido Maharlika under Chairman Willie Ricablanca and Attorney Salgado. Ako po ay nandito, tiyak ang aking gagawin bilang kinatawan ng Partido Maharlika. Isa po akong political strategist. Subalit, ang karir ko po, ako po isang singer-songwriter. Dati po akong recording artist. Magiging katulong po ako ng ating pamahalaan para bumuo at bumalangkas ng mga batas na ikasusulong ng tinatawag na creative industry o industriya ng mga panlilikha. Katulad na po ng Filipino Inventor Society, lalo na ang Filipino Society of Composer, Author, and Publisher o FILSCAP, na doon ay isa po akong miyembro. At isusulong ko po ang mga batas ukol po sa copyright at intellectual property. At ang iba pa pong mga plataforma ay sa mga panahon po ng aming pangangampanya. Nais ko pong magpasalamat sa inyo, lalo na po sa COMELEC, sa pagbibigay po sa akin ng pagkakataon na humarap po sa inyong lahat.
Okay.
Marami pong salamat.
Maraming salamat din po. Tanong po. Miss Jean ulit from philstar dot com. Pakipasa po ng microphone. Thank you.
Hello po. You said you were a singer-songwriter. Why the transition into politics?
Opo. Uh, I'm also a political strategist.
Uh, why run for senator?
I'm running for senator because I believe I can do uh, more things for our country because we only have seventy years lifespan and I'm fifty-seven. I hope that thirteen years or more, I can do great things for our country, lalo na po sa kagaya po ng mga binanggit ko sa creative industry. Kasi po, wala po kaming boses. Lagi po kaming nasa naiitsapwera. Siguro po, pag binaluklok na isang senador ng mga kinatawan ng creative industry, marami po kaming magagawa. Ang musika ay isa rin pong tools para ho makatulong sa ikauunlad ng ating bansa. So peace, progress, and prosperity. Yun lang po.
Sir, actually marami na rin pong artista sa Senate, no? What makes you different?
Uh, what makes me different, Uh, I'm a former founder chairman of K B S L nung panahon ng kampanya noong twenty twenty-two B B M Sara. My name is Ferdinand Bongbong Tuzara. Kasama po ako, active ako sa kampanya noon. Ang bansag po nila sa akin, B B M Sara kasi nasa pangalan ko. Nationwide po ang aking organisasyon. Subalit, puro volunteers. Hindi po kami nabigyan ng tsansa. Pero siguro po, sa pamamagitan ng pagtakbo ko, makakatulong po ako sa aking mga kasamahan sa K B S L. Siguro po noong panahon ng kampanya, yung pangalan, nasa pangalan ko yung naging pangulo natin at vice presidente. Siguro po sa pamamagi, yung pangalan ko rin po, Ferdinand Bongbong Tuzara, ang bagong mukha sa Senado at ang partido Maharlika ang isa sa magiging bagong mukha ng partido. Kasi po yung mga dati na po tumatakbo, mga sikat po sila, mga dekada na po ang uh, uh, inabot po nila. Siguro po kailangan na po ng pagbabago at kailangan po ng bagong mukha sa larangan po ng uh, paggawa ng mga batas. Kaya nga po gaya sabi ko kanina, tutulong po ako sa ating pamahalaan sa pagbuo ng mga batas na ikasusulong, lalo na sa creative industry. Marami pong salamat.
Okay. Question po from Malaya, Business Insight, Gerard Naval.
Sir, good afternoon. Sir, sir, isang question lang.
Good afternoon po.
Sir, ano masasabi niyo, sir, uh, given your role nung campaign ng twenty twenty-two, na ngayon magkaaway na po yung dalawang, yung presidente at yung vice president?
Oh, yun nga po nakakalungkot. Magkaawa, hindi naman siguro magkaaway, nagkakatampuhan lang. Pero po, kahit nagkar- nagkaroon ba ng ganong problema, buo pa naman yung pangalan ko. Ferdinand Bongbong Tuzara, ako po ang bagong, magiging bagong mukha sa Senado at makakatulong po sa ating pamahalaan. Yun lang po.
Follow up po.
Sir, sa tingin mo may magagawa ka para magkaayos ulit sila parang nung twenty twenty-two?
Una po, pamamagitan ng musika. Kasi po, songwriter ako. Gagawa po ako ng uh, kanta, hindi lang ako, kundi yung aking mga kasamahan sa FILSCAP. Kasi po, ang ano ba dahilan bakit nag- nagkakaroon ng away o alitan? Idaan na lang po natin sa musika. At idaan na lang po natin sa pagkakaisa para sumulong ang ating bansa sa halip na magkaroon ng iba't ibang personal na hidwaan. Yun lang po.
Meron pa pong magtatanong? Wala na. Wala na po.
Marami pong salamat.
Maraming salamat, sir.